Use the right three lanes to take exit 46, then use any lane to take the ramp to I 20 West. Use any lane to take the ramp to I 20 West. Continue on I-20 West for 10 miles. Ganda pa ng kalsada. Huwag oh. kang magkaan sa ganon. Yung biyak mo. ka kung liban lang kung marami kayo. Ewan ko dito. Sa California, tatlo eh. Kailangan three passenger eh. Para mag-ano ka doon sa, yun o. Oh. 干什么呀？Yes,